Sinagot ni Alden Richards ang mga tanong patungkol sa pagkakaugnay niya sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Matatandaan na ilang araw lamang matapos ang pag-anunsyo ng dating magkasintahan sa kanilang hiwalayan, ay iminumungkahi ng ilang mga netizens na maaring maitambal si Kathryn kay Alden. Ilan pang espekulasyon ang lumabas na nanliligaw umano ang aktor sa aktres. Naging seryoso ang mukha ni Alden habang sinasagot na walang katotohanan ang lahat ng mga ito. Aniya ay ang lumalabas tuloy ay napupunta sa kanya ang sisi dahil sa mga ginagawang issue. Nanahimik raw siya noon ngunit ngayon ay nais niyang linawin na wala itong katotohanan dahil alam niya ang kanyang posisyon sa showbiz industry at ayaw niyang makisawsaw sa isyu ng iba. Pahayag ni Alden Richards,
Parang ginagawa na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba? Parang nanahimik ako. So, ngayon po, wala pong ganun. Hindi po yung totoo.
I know my place in the industry and hindi po ako nakikisawsaw sa issue ng kung sino-sino. Tinanong rin sa kanya na bilang kaibigan ni Kathryn ay nag-reach out na ba siya matapos pumutok ang isyong hiwalayan. Saad ni Alden ay hindi niya ito ginawa dahil personal na bagay na iyon para sa aktres at respeto na rin daw niya iyon na hindi makialam sa isyu ng iba. Pagpapatuloy ni Alden, parang hindi ko pa po nagawa. That's her personal eh, parang yun din yung respect ko na anything that has to do with that angle. Yung sa kanila ni Daniel, di po ako nakikialam. So I keep that oath po, para hindi na lang po tayo masyadong, para hindi ko na lang po na-involve yung sarili ko, kasi malaki na po siya. Sa programang Cristy Ferminute, nabanggit rin ni Cristy Fermin na peke ang balitang nanliligaw si Alden kay Kathryn Bernardo. Anya, pinagpipiestahan ngayong issue na nanliligaw daw po si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Alam niyo po, piliin po natin ang mga kwentong ating paniniwalaan. Hindi po totoo yan. Sa sunod-sunod na panayam po kay Alden Richards, ayaw niyang magsalita. Kahit kailan, ang sabi niya bigyan natin ng pagkakataon na maghilom ang sugat na nagkahiwalay na magkarelasyon. Ayaw niya magkomento, so paano niyo po sasabihin yung nililigawan mo ba si Kathryn? Fake news po yan. Dagdag pa niya ay napakamarespeto ni Alden para makihalo o makisawsaw sa issue. Saad noon ng veteranang kolumnista, napakamarespeto ni Alden Richards para makihalo o makisawsaw at makijoin dyan. Hindi po ganoong klaseng tao si Alden Richards. May sarili po siyang karera. Hindi po niya kailangang makisukob doon sa hiwalayan ng KathNiel. Alden Richards po siya kahit wala po ang kahit sino bagamat hindi niya ipinagmamalaki.
Hindi po natin siya mahuhuli na nakikisuyo dyan sa mga ganyan. Matatandaan na nagkasama sina Alden at Kathryn sa pelikula noong twenty nineteen na may titulong Hello, Love, Goodbye. Ito ang tinaguriang highest grossing movie sa kasaysayan ng Philippine cinema na nagtala ng eight hundred eighty point six million pesos.